So this will be my first time that I will be doing this na content because I want to share with you Amun. So this is our uh, old house, And this extension I will construct a new house actually. Uh, maybe in the next few years, iko continue na namin construction niya din. So in this area actually, this is the dining dining table, the dining room. Tapos dap didi. Tapos iniya actually this will be ini iniya din eh, uh, maghihimo kami bar, something bar. And that area will be the kitchen. Actually, may dirty kitchen kami na ginihimog yapa niya ito alikod. So, din he is a lawn space. I mean, not a lawn space. Just a space. Para spacious siya. Kay, ini nga di, will be the door. Para teka to talaga ha. Front. Kay, maybe, uh, in the next few years, did to. Kaya ato nga lang Did, to talaga, did talaga ng So, nga may, may to music room. And another room, may right? nga itong room, tapos another CR na ito para ito may sulod dapit. Kaya may CR kami na ta ano, na diha likod. So, na ka room, two separate room, tapos magkakaada nila walk-in closet. So, nagdo. ba bogya po, that's another room. Another room. So, wala pa kami magtao, maghimunamun hagdanan. Adi nga dito ang hagdanan nito dito. Didi. Tapos, titi the Adi nga din namun dirty kitchen and laundry area. So, yeah. Na uh, dirty kitchen nila nga din. Then, laundry area. Tapos, this will be the the comfort room. So, medyo, uh, medyo halo agad namun CR. Kaya, you know, ako tambayan ko talaga at CR. So, that is why gusto namon gusto ko gyapon na maupay pa talaga at CR Ngadi, di na likod na likod na ni nga so mahimula kami nga lang ni or or kung ano lang pwede matambayan so dadon ko talaga gyapon ka amon dwan ha um, mga alagang isda actually kay tungod ginaayod pa tamon balay so wala pa talaga kami proper ng aquarium medyik-jik kasi mahilig yung isda So that is why tamon mga isda din he. Mga butangan nila, mga plaga na lanay, ruban na ref, tapos bukan na ito yung actually ka ng kanang tinda, butangan yung mga candy sa tindaan, sa sari store. Then, aligya gulong, din mo na po na butangan yung isda. Yan, tapos adi mga makeshift. Ganon. Button. Oh, ba ito na lang eh? He. Yan, anay, gamay da. May da, store bo. Ganito na, signal niyan niyan makadugida yan amo ini eh. pagtanhin is da mga hinimugad lan niya adin ngali na. jealous sila niya. yan jealous sila niya na binhimo na aquarium ni Rekrek. pati ini mga tipak-tipak lan ni nang glass na gininayad la para lang